Si Ate Bea naman ang itatry ko ngayon. Ate Bea dito, ang ating isa sa scholar. O, kamustahin mo si Lola? Pasok ka ha, kausapin mo si Lola.
Ay, ano naman po ang trabaho niyo dito?
Nagtatanim din po. Katulad ng mga panggulay, mga punong kahoy sila, nagtatanim. Ako medyo kinakapos dahil
Kaya napakahabang panahon ng karamdaman niya, hindi niya.
sa pagtulog ko rin sa gabi. Hindi rin ako makatulog ng maayos.
<laughs> Tinatawag na ako ni Ate Bea. Ah, ang galing ha. Palakpakan naman Ate Celine. Ang galing ng ating scholar ha. Ba't parang...
<laughs> Kaya lang po kami bumaba dito. Ito ay kabihasnan. Malapit po sa bayan. Sa tinitirahan po namin, napakalayo sa bayan. Bago makarating sa bayan ang may sakit, patay na.
Sa kabila ho nung maasikaso siya, binubugbog niyo pa siya.
Opo. Eh, kinukuha pa nga po ako ng pampaligo ko eh.
Ay, ganon.
Pinaliliguan pa ako niyan kahit inaaway ko.
Ay, grabe naman nun.
Para po kasi makita ng aming mga anak na kahit gano'n ang ginagawa niya sa akin,
Ginagawa ko sa tatay nila. Mahal pa rin nila ako.
hindi ko siya sinasaktan para gayahin po kami ng aming mga anak.
Para gayahin. Para gayahin nila.
Ang bait po ng asawa niyo, eh, no?
Eh, mabait naman.
Kahit, pero maganon po si nanay.
Opo.
Ah! Oh. Ay! Nakakita ng artista eh! Oh. Ay! Nako na ano. Nay, kumusta kayo dito, Nay?
Buti naman po, awa ng
Si Ate Bea naman ang itatry ko ngayon. Ate Bea dito, ang ating isa sa scholar. O, kamustahin mo si Lola? O, papasok ka ha, kausapin mo si Lola.
Kaya man ipagdiwan ng mami, tinaalisan mi na ni urong ta pareho kami din nagkalagnat pagkalak eh.
<chuckles> <clears throat> Ah, kumusta po?
Awa ng Diyos ito. Mabuti naman na nakakaraos din kahit pa paano.
Kumusta naman po ang style ng buhay-buhay niyo dito?
Minsan nga po, mayroon. Minsan wala.
Siguro maganda doon ka, ate. Upo ka doon, tabihan mo siya.
Ah. Ah.
Ay, ano naman po ang ano, trabaho niyo dito?
Nagtatanim din po. Katulad ng mga panggulay, mga punong kahoy sila, nagtatanim. Ako medyo kinakapos dahil sa...
Kaya napakahabang panahon ng karamdaman niya na hindi niya tapos na nagamot kahit na marami.
Ako naman, sabi ko kanina, humanap sila ng pera para ako makapagpagamot.
Hmm.
Kaya nagpunta yung anak ko doon, yung bunso.
Ay, ilang may taon na po ba yung sakit niyo?
Nasa 4 na taon na ngayon.
Ah, grabe. Kailangan na nga pong maipagamot na kayo. Kasi po, ano, parang nararamdaman ko na pong masyadong nahihirapan na kayo. Pero, kumusta naman po yung kita niyo dun sa mga tinatanim niyong ano?
Minsan din wala.
Ah.
Hanggang sa pagkain lang kami.
Hmm.
Anong gagawa namin? Kaya yung sakit ko, lumala nang lumala.
Sino pong nagtatrabaho sa inyo dito sa ano niyo, sa bahay niyo ito?
Sa loob. Ay, yung apo kong isa,
Ah, ay ngayon po, nasaan po siya?
andiyan sa galaan.
Hmm.
Kung wala sa bahay, iyon na. Siya ang gumagawa dito.
Ano naman po yung trabaho niya?
Wala po, bantay lang siya sa bahay. Ganun.
Hmm.
Binabantayan ako minsan. Dahil yung hindi nga ako makapaggagawa, yung apo ko inutusan ko. Pag dumating sila, tapos yung anak ko, mag-iigib, mangangahoy. Ayun.
Kung baga po, katulong din po niyo dito sa ano, loob ng bahay. Hmm.
Dahil hindi nga ako makatrabaho sa loob ng pamamahay. Siya yung parang katawan ko rin dito.
Ay ngayon po, may pagkain po ba kayo? May bigas?
Meron pang kaunti.
Ah, kaunti na.
<laughs> Kaunti na.
<chuckles>
Magaling yung vlogger natin.
Tuloy mo lang.
Magaling ang ating scholar.
Nais ko na nga rin makapagpagamot para ako'y gumaling, makakilos ng maayos, tulad ng dati.
Dati naman po hindi kayo ganyan?
Ay, hindi.
Ah.
Katulong ako ng asawa ko sa lahat ng trabaho niya. Mapamabigat, mapamagaan. Katulong niya ako sa lahat ng trabaho.
May ilan po bang anak niyo?
Iisa na ang walang asawa.
Ah, wala po siya dito?
Andito inutusan ko na maghanap ika ko kahit 500 para ako makapagpa-check up bukas.
Si Lolo. Sige po, Angelo. Para maano lang po yung pa ako.
Ah, gusto niyo na po bang makapagpa-check-up na ngayon?
Mm.
Talagang nahihirapan na po kayo sa ano.
Ah.
Hirap na.
Siyempre po, ano, napakahirap naman po talaga yung hingal.
Mahirap. Mahirap pa pabalik-balik, pabalik-balik. Ako'y sawa na. Talagang ayaw ko na sana.
Pero, May ituturo po ako sa inyong pwede niyong pagpagamutan. Sa bayabas po. Susulat niyo lang po yung buong pangalan niyo. Tapos, bibigyan kayo ng result nung sakit po niyo.
Hmm.
Tapos, bibili po kayo sa butika. Kasi, kung kilala niyo po yung kapatid nung pinsang ko, yung anak po ni Tita Jocelyn, si Ate Aya po.
Hmm. Mm.
Yun po, di po ba hinihimatay po yun, tapos hinihingal.
Oo. Kaya mm, mm.
Doon lang po namin dinala. Tapos ngayon naman po, ayan po, nakakapag-aral na po. Ayos na po.
Hmm.
Tama po, sumusumpong yung hingal niya.
Mm.
Ay, hindi naman po masyado. Ako po, may gamot po akong yung ano, binigay po ni Father.
Hmm.
Tapos binigay ko naman po sa kanya kasi hiningal po siya nung isang gabi.
Hmm. Ay nga sana ang mainam. Ako hirap na hirap na talaga.
Kung minsan na nahihirapan huminga, yan talaga ang ginaganyan ko. Hinahagod ko talaga yung ganito niya. Talagang ako napapaawa na rin. Ako naman, masakit naman yung mga ganito ko tinatrangkaso ako nung isang araw. Hindi pa rin siya.
Pero hindi naman po nyo poproblemahan ang bayad nyo doon. Kahit 20, 40, 50 ang bayad.
Mm.
Depende po sa kung anong ibibigay nyo po.
Ano ibigay?
Matanda na rin po yung naggagamot doon kasi doon po namin pinagamot yung pinsan ko. Ay, naman po at malakas na malakas na.
Mm.
Tsaka yung paghihimatay po niya, ano na, parang naalis na.
Hmm. Naalis na. Mm.
Pero minsan hinihingal kasi masyadong nahihirapan, ganun.
Sa pagtulog ko rin sa gabi, hindi rin ako makatulog ng maayos.
<laughs> Tinatawag na ako ni Ate Bea. Ah, ang galing ah.
Diretso lang.
Palakpakan naman natin, Celine.
<chuckles>
Diretso lang.
Ang galing ng ating scholar ah. Ba't parang...
Ah. <laughs>
Okay, pasok na ako.
Sige po.
Huwag kang alis dyan.
Ay.
Diyan ka lang.
Oo.
Ito yung bahay nila Lola.
Upuan dito. Upuan.
Yung kausap po namin kanina, pang ilang anak po niyo yun, La?
Pang
Nanay na lang pala, bata pa eh.
Yung, pang-apat ko po 'yang anak.
Bali lang po sila.
6 po, 3 ang babae ko, 3 rin ang lalaki.
Nakwento na ba ni Lola, ay ni Nanay, ano yung saan nanggaling, paano niya nakuha yung sakit niya? Parang naninilaw yung paa niya.
Gano'n nga po.
Ano, ba't wala ho ba kayong ano dito, yung malapit na clinic?
Meron po dito sa baryo.
Oh, dapat...
Ang problema lang po namin yung pambili namin ang wala.
Tas pamasahe.
Hindi po nakukuha ng libre yun, La?
Tapos pamasahe. Hindi po. Dito sa mga butika dito, hindi po.
Oh.
Pagka po hihingi kayo sa barangay, sasabihin nilang wala.
Ay, ganon.
Opo. Madalas ko po yung gawain diyan.
Sa bagay, baka naubos yung budget. Kaya po, ano.
Ayun na nga po ang sabi nila sa akin.
No.
Madalas ko pong ginagawa 'pag yung inaatake akong ganito, sasabihin nila sa akin na, Wala ika, kailangan ika, bumili kayo sa butika.
Mm.
Eh, papaanhin ika ko, wala naman po kaming pambili. Kaya kami humihingi.
Yeah.
Ay, problema na ninyo iyan.
Hindi pa ho ba kayo na-check up noon pa?
Na-check up po nung minsan.
Opo.
Ay, gumaling po ako. Ay, umulit nga po nung bumagyo.
Ano po, ano daw po yung findings? Ano po nakita sa ano nyo?
Wala pong sinabi.
Hmm?
Basta binigyan po nila ako ng pausok.
Mm.
Ayun, pinagpausok naman po ako.
Mm.
Ayun lang, wala nang iba.
Okay, dapat ano po yan kasi baka may problema po sa ano nyo. Dapat makapag-general check-up kasi hindi pa siya parang dilaw, ate?
Parang nga po, tas parang manas. Hindi po ba?
Hindi.
Hindi naman siya manas, parang
Hindi.
Hindi.
Ah.
dilaw lang. Napansin yung parang dilaw, Nay?
Mm.
Mm.
Napapansin ko nga po sa sarili ko.
Kasi kaya po hindi tumutuloy-tuloy ang paggaling niyan dahil po sa hindi po nakukuha lahat ng mga nakaresetang
Yep.
Gamot.
Gamot.
Ah.
Mm. Dapat talaga. Kasi mahalaga yan, Nay.
Malagang po sana kung may pambili.
Oh. Ay, may reseta po kayo?
Ay ako, wala na po.
Ah.
Kailangan po magpa-check up muna uli.
Mm.
Bago kumuha ng resitang ayun, pati gamot.
Oh, anong oras na ba? Para sa check-up. Ay, 4:00 na din.
Mm.
Bukas na. Sige, Nay, ano na lang. Kung ano man yung maitutulong ko, Lola, bukas na lang. Kasi binigay ko lahat sa anak niyo para maayos tong bubungan natin, no?
Opo. Opo. Opo, opo.
Ay, yung bubungan po nung buti ko yun sa inyo, yero yung kabila, yung kalahati.
Kubo nila. Opo.
Pero dapat talaga maano siya, oh. Ma-check up talaga. Kasi para malunasan mo yung sakit niyo.
Nung pong una kong pagpa-check up, nung ako'y mamanas, sabi nila, yun daw puso ko lumalaki.
Mm.
Tapos natutubigan daw. Yun daw ngayon na
Mm.
Oo nga, yun yung sinasabi ko.
hinihingal. Mm.
Yung dinala namin po sa albularyo po.
Mm.
Sabi po ng doktor, yung puso niya po lumiliit.
Mm.
Tapos, mahina po talaga. Ang binibigay lang po sa kanya pausok, tapos mga gamot.
O pausok nga, oo.
Mm.
Hindi po talaga nakakaya. Tapos nakakita po kami ng, yung pinsan ko rin po kasi na lungpo.
Ah.
Pinagamot po siya namin doon. Tapos ayan po, napakalakas na po.
Mm. Bakit po kaya? Saan niyo yan nakuha? Sa tingin niyo la, saan niyo nakuha?
Ako sa iniisip ko dahil dati, ako mapagtrabaho ako ng lahat ng mabibigat.
Ah.
Mm.
Ang nakuha ko ito buhat nung kami mag-uling, tsaka magkarga ng kahoy.
Mm.
Doon ko ito nakuha.
Ah.
Sa paghahango sa uling.
Yun.
Sa alikabok po.
Alikabok.
Siguro, doon.
Sa usok.
Doon ko ito nakuha at doon ito nagsimula ay, nung araw.
Mm. Mm. Iba talagang pagkadilaw, oh.
Oo nga po.
Kaya talaga dapat ingat sa sarili. Sabi nga po, yung kalusugan ay yaman po natin.
Opo.
Tapos bawal pong magalit ang may hika.
Bawal nga't lalo nang lalalaan.
Kayo naman la, alam niyo po kung saan yung mga ninuno niyo, saan ba talaga kayo?
Opo. Opo, dito nga po. Kaya lang po kami bumaba dito. Ito ay kabihasnan. Malapit po sa bayan. Sa tinitirahan po namin, napakalayo sa bayan. Bago makarating sa bayan ang may sakit, patay na.
Oo.
Sa kalayuan. Kaya naisip ko nung huli na, ay lumapit-lapit dito sa bayan dahil mayroong itinatag si Bro Martin na punduhan ng Dumagat. Doon na lang ikako tayo muna.
Oo.
Kaya andito kami. Ay kung doon kami mamamalagi sa amin, malayo sa bayan.
Yeah.
Lalo itong kalalagayan ko ngayon, hindi uubra ng malayo sa bayan. Diyan pa sa daan, mamamatay na ang tao.
Yeah.
Dahil nung araw, nagkaanak ako ng isa, nagkasakit. Anong kinabukasan, ibinaba namin dito sa bayan, doon pa sa daan ay namatay na.
Oo.
Kaya ikako, hindi na dapat dito sa kabundukan dahil hindi nakakarating sa bayan. Pero kung malapit ikako ito sa bayan, antimanin ikatatakbo sa bayan. Antimanin nagagawa ng paraan ng doktor.
Yeah.
At kahit ka may pambili o pambayad, sa layo ba namang ayun, talagang mamamatay ang may sakit.
Sige la, huwag ko kayong mag-alala. Bukas bibigyan ko kayong pan-check up at pambili ng gamot ha.
Opo.
Ito po yung asawa pala ni Nanay, si Nanay Esperanza. Tay, ang pangalan niyo, Tay?
Rodrigo po.
Si Tatay Rodrigo. Ilang taon naman po kayo?
60, magsi-63 na.
Buti pa si Tatay, alam niya yung edad niya, no? Kayo po, Nay, alam.
59 po.
59.
Sa December 24.
Okay. Pero okay naman po yung samahan niyo.
Awa po ng Diyos ay ayos naman po.
Binubugbog po ba kayo?
Mahal na mahal po ako niyan.
Tayo dito nga kayo kung totoo.
<laughs>
Dito, tignan nga natin kung talagang mahal na mahal kayo. Ba't nasabi niyong mahal na mahal kayo ng asawa niyo?
Hindi po niya ako sinasaktan.
Eh, balita ko sinusuntok ko kayo eh.
<laughs> Kahit siya, kahit ito'y suntukin ko, hindi niya ako ginagantihan.
Hindi, ang suntok po ang ginagawa ko sa kanya eh,
Ah, baligtad pala kayo nanununtok. Kayo talaga.
<laughs> Mahal na mahal ako
Kayo.
kaya ko lang po ginaganon dahil po ayaw ko po siyang saktan.
niyan. Ang babae raw hindi sinasaktan. Minamahal daw, sabi niya.
Tama.
Kahit po ika ko ganito lang ika ko ang buhay natin, mahirap lang, basta busog naman ang bawat isa sa atin sa pagmamahal.
Ay, ang ganda naman pakinggan.
Yun po yung lagi kong iniisip sa aking sarili kasi
Thank you, Tay.
Salamat din po.
Kahit mahirap yung buhay, basta busog ka.
Basta sa pagmamahal.
Sa pagmamahal po.
Grabe. Hmm.
Yun po yung lagi kong iniisip sa tuwing kinagagalitan po ako. Kung minsan nga po kahit umuulan dahil pag sinasaktan niya ako. Kahit po umuulan, natutulog po ako diyan sa walang bahay, tinatakbuhan ko lang po siya para po makaiwas na lang ako sa kanya.
<laughs>
Kayo?
Ang laki ni nanay na yun eh.
Oo nga 'no, sa laki niya siguro,
Hindi. <chuckles> Eh, di
Mm.
ginaganon ho kayo?
<laughs>
Oo.
Oh. <laughs>
mahal na mahal laang niya ako.
Ba't ho gano'n? Minsan ho pala may gano'n kayo? Bakit ho?
Hindi ko po alam iyon. Alam ko yun.
Kaya mula po nung magkaroon siya ng, opo, na hindi siya makabagay doon sa mga ibang mga kasamahan namin na makapaglakad-lakad o kaya makapaglibang-libang kung saan-saan.
Nararamdaman. Oo.
Ito ang gusto mo na.
Mm.
Siguro naiinip siya na laging masamang-masama ang loob at din dahil hindi makasama roon sa mga...
Hmm. <chuckles>
Ay, gano'n na nga siguro.
Kaya doon na lang po siguro binubunton sa akin yung galit pagkaminsan.
Hmm. Oo.
Pero sa awa po naman ng Panginoong Diyos, pagka ako'y umuwi at ako'y umalis at sinasaktan na nga niya ako, pag uwi ko po sa kanya umagahan, wala na po siyang, hindi na po siya galit.
Ah. So may gano'n ho pala kayong ano, kuwento.
Ano, minsan nga po ay yung ako'y nagagalit.
Hmm.
Gusto ko ring makagala kung saan-saan. Gusto kong sumama sa kanya, hindi ko kaya.
Hmm.
Kaya doon na nauwi sa galit ko.
Baka iniisip niyo meron siyang iba sa paggagala.
Ay hindi. Hindi naman po sa gano'n.
Ay hindi, biro lang naman. Mm.
Dahil alam ko naman na hindi naman siya babaero ay.
Hin hindi. Baka lalakero.
Ay siguro, ewan ko sa kanya.
<laughs> Yun po ang mahirap pag lalaki.
Yun ang hindi ko alam.
Hindi.
<laughs>
Biro lang naman, Nay. Pinapatawa ko lang po si tatay. Kumusta po siya bilang asawa niyo naman?
Ayos naman po siya. Mapag-asikaso, maintindihin.
Hmm. Sa kabila ho nung maasikaso siya, binubugbog niyo pa siya.
Opo. Eh, kinukuha pa nga po ako ng pampaligo ko ay.
Ay, gano'n.
Pinaliliguan pa ako niyan kahit inaaway ko.
Ay, grabe naman nun.
<laughs>
Para po kasi makita ng aming mga anak na kahit gano'n ang ginagawa niya sa akin,
Ginagawa ko sa tatay nila, mahal pa rin nila ako.
Hmm.
hindi ko siya sinasaktan.
Para gayahin.
Oo.
Para gayahin po kami ng aming mga anak.
Para gayahin nila.
Hmm, ang bait po nung asawa niyo eh, 'no?
Ay, mabait naman.
Kahit pero maganon po si nanay?
Opo.
Ah! Mabunganga din pala.
Opo.
Opo.
Tapos sinusukli niyo pagmamahal lang?
Opo.
Opo.
Ayaw niyo talagang manakit?
Ayaw ko po talaga
Yung kumbaga yung kung sasabayan yung galit niya o yung galit siya, talagang aalis na lang ho kayo?
Opo, umaalis na lang po ako. Pinapalipas ko po yung galit niya, tinatantiya ko na medyo Lipas na yung galit niya, saka na lang ako umuwi.
Hmm. Ang galing ho ni tatay ano. Maganda nga po yun,
Tina-timing tina-timingan niya yung wala na yung init na.
yung init ng ulo.
Mm.
Gusto ko malaman ilang taon ho kayo nagsama nun? Ilang taon ho kayo nun?
Nung magsama kami, 38.
Mm. Ah, may edad na ho pala kayo.
Opo.
Okey. Tapos yung anak niyo, bale ilan ho sila?
Ay hindi, ang anak ko po sa una iyan.
Ay! Sorry po.
Pangalawa na po ito.
Hmm.
Eh, kaya kayo sa pangalawa pala matatagpuan ko ang pagmamahal na hindi hamak.
Tunay na pagmamahal.
Hmm.
Ano po ba nangyari sa una?
Ay nananakit po yun sa kahit ako'y tulog ay.
Ay gano'n. Sige po, pwede pakwento sa'min, tsismoso, eh, 'no?
Ay, 'wag na po hapon na. <laughs>
Sige na, mabilis lang po. Ano ho bang nangyari nun? Tulog kayo?
Na mapagselos po.
Ah.
Buong akala yung mga anak ko nakaganyan ako, ito yung mga anak ko.
Hmm.
At gusto nung isa nakatabi sa akin. Gusto rin nung isa nakatabi. Ay gumanyan ako, suntukin yung hita ko.
Hmm.
Pagdilat ko ganyan tao, sumuntok na rin ako. At tihaya siya doon sa ganyan.
Hmm.
Iniwan na niya ako.
Nung pagsuntok niyo. Hindi niya alam malakas pa kayo sa kanya, kaya
Siguro.
Hmm.
tumilapon.
Laglag nga doon sa sahig doon sa ganyan.
<laughs> Ah, ayaw niyong mangyari yun sa inyo tay?
Talsik.
Opo.
Hmm.
Hindi naman po ako sinasaktan noon.
Ah, natuwa naman ako sa may natutunan ako kay tatay at alam ko matututunan din ng mga ano na ganito man ang buhay, busog kayo pagmamahal.
Sa halip pa. Natutunan ah mm. Sa pagmamahal.
Opo, sa pagmamahal.
Kahit mahirap ang buhay namin, basta't nagmamahalan, para na din pong mayaman.
Hmm. Oo.
Mayaman naman sa pagmamahal.
Tama.
<chuckles> Kahit mahirap.
Ayun na lang po yung lagi kong iniisip.
Hmm. Okey. Nakakatuwa si tatay ano, sana lahat ng tatay gaya ni tatay.
Kasi po baka po iniisip ko po lagi, baka po 'pag nakita nila na nilalabanan ko yung nanay nila, baka naman isipin na laang nila na, "Oh, ay bakit ika yung
Isipin gayahin. Tatay ko.
Hmm.
tatay at nanay natin at ganito ang ginagawa, okey tayo rin."
Tayo. Hmm.
Hmm. Bale ilang taon na ho kayong nagsasama?
Ngayon, 18 na po.
Opo. 18 years.
Opo.
Never pa ho kayong kumbaga o tampuhan? Sabagay sabi nga ni tatay kanina maalis na nga lang, eh, 'no?
Wala walang tampu-tampuhan.
Oh, pero yung sinaktan niyo siya wala po talaga?
Hindi po
Wala.
Si nanay lang ang nambubugbog?
talaga. Opo.
Hmm.
<laughs> Wag mo na nga ikuwento at nakakahiya.
Okey. Ah, sige po, ano po 'yan? Ikuwento niyo na.
<laughs>
Hindi, yun lang po talaga yung
Yun na nga po.
Yun lang na kaso
nagkatotoo po.
Opo.
nakwento na, Nay, eh.
Nakuwento na nga kaya ako'y nahihiya na.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Okey. Eh, hanggang saan niyo ipaglalaban yung asawa niyo?
Ah, kumpara sa akin lang po talaga, kahit po siguro ano yung mangyari basta kaming dalawa ay parehas na pinagkalooban ng mahal na Panginoong Diyos ng buhay at lakas na parehas.
Hmm.
Ang gusto ko po kami pa rin talaga.
Hanggang kamatayan.
Opo.
Kayo naman, Nay, hanggang kamatayan na 'to.
Gano'n din po ako.
Hmm.
Gano'n po talaga yung aking
Hanggang sa huling hantungan, kami pa rin.
Oo. Ang
napakalamig ng pawis mo, ah, oh.
sarap pakinggan eh, 'no? Hindi, kailangan ho talaga niya ma-check-up. Ba't naman kayo nakikita niyo yung asawa niyo ganyan, hindi niyo magawan ng paraan?
Gusto Hindi, lagi-lagi nga po kahit nga po ako'y linalagnat na, nagtatrabaho pa rin po ako para nga po siya ay madala ko sa pagamutan po. Ang kaso nga po matagal na po kami nagtatrabaho pero yung pong sahod na dapat po
Hmm. Hmm. Hindi ho talaga ano.
Hindi ko na
hindi po talaga kami pinapasahod pa.
Hmm, okey. Bukas natin pa-check-up kasi ano na rin po, gabi na.
Opo,
No, Nay?
Opo.
gabi na rin po ay. Nung primero ko nga po siyang dinala po sa ospital,
Ospital.
Hmm.
umiiyak na po kaming parehas diyan habang nag-aayos ako ng mga damit namin mag-asawa kasi marami po ang nagsasabi na yung pagpunta raw namin sa ospital na ito, na iyon, baka raw ako na lang ang makauwing buhay.
Hmm.
Kasi maga po yung lahat ng katawan niya, manas na manas siya.
Namanas ako nung una.
Hmm.
Pero ika
Oo.
Mga dito ko, oh.
ko, may Panginoon Diyos, ika ko, basta wag ka lang bibitaw, wag ka tayong
Oo.
Hindi na nga po ako nakakaupong ganito.
bibitaw.
Ah, gusto niyo ngayon na natin dalhin si ano, magpa-ano na lang tayo.
Patayo ako. Hindi po kung ano, kaya ko pa naman po.
Kaya pa siguro. Saan po yung emergency dito?
Doon po sa Bigti.
Ah, malayo din eh, 'no?
Malayo po.
Opo.
Gagabihin pa po.
Eh,
Hmm, pero ano, kaya niyo pa?
Kaya pa naman po.
Hanggang bukas.
Opo.
opo.
Kundi, kukunin namin yung, hiramin muna namin yung nanay.
Hindi po. Ay, okey lang naman po.
Hmm.
Bukas na lang po.
Hmm.
Kaya ko pa naman po.
Kung ano, dapat madala na kayo talaga sa emergency kung ano.
Eh, bukas na po.
Hmm.
Hiramin muna namin yun.
Hindi po't bukas na po.
Hmm. Kaya ho talaga?
Kaya po. Sasabihin ko sa inyo 'pag hindi ko kaya.
Hmm, okey. So, paano po? Bukas punta ho tayo sa ano, hospital, 'no? Para ma-check ko yung ano niyo, yung paa.
Opo. Opo.
Yung ano man ho yung pwedeng maagapan sa nararamdaman niyo, 'no? Nay, Tay, ganun na lang, 'no?
Opo, opo.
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 Maraming maraming salamat po talaga sa
Okey.
Nagpapasalamat.
Thank you po sa pagmamahal sa asawa niyo, 'no?
ano, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat din po sa inyo po na ano po sa amin dito.
Welcome po. Hmm.
Talagang hulog po talaga kayo sa amin ng Panginoon.
Hindi po. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo.
Kaya talagang
Thank you po kay Ate Celine at saka kay Ate Bea dahil sa kanila, nandito po kami.
opo, maraming maraming salamat po sa inyong apat at
Hmm.
Mm.
Salamat sa kanila.
sa hindi inaasahang pagkakataon kayo po ay talagang
Salamat sa kanila at tinulungan kayo pumunta dito sa amin.
Ang ganda talaga ng pagtatagpo namin ni Celine kaTechRam, ni Bea.
Hmm.
Hindi lang sila, si ate, yung mga nakaraan pa.
Hmm.
Habang inaayos, kumbaga, ano kaTechRam, okay na po yung paglipat natin sa kanila. Kumbaga okay na yung tirahan nila. Ngayon, wala lang silang pasok ngayon kaya natin nasama sila.
Hmm.
At naituro po kayo.
Hmm, kaya pasalamat sa kanila.
Opo, at maraming maraming salamat po talaga. Naisip po talaga ng Panginoong Diyos sa kanila na kayo ay isama po dito sa aming lugar na tinitirahan.
Sila ang kasangkapan ng Diyos para sa amin.
Yeah, tama.
At kayo ituro nila papunta dito sa amin.
At maraming maraming salamat po talaga.
Wala ho ba kayong gustong pabili para madala ko bukas, Nay?
Wala po, wala na po akong gustong kainin.
Mm. Bakit to?
Eh, hindi ko po alam kung ano lasa ng pagkain.
Ay, ganon.
Kaya wala na, inuwian kanina ako ng sardinas.
Oo.
Sabi kumain ka tapos, eh, may dalang kanin, may ulam. Ika ko, eh, ayaw ko na niyan, ayokong kumain.
Nalungkot naman ako dun. Hmm.
Hindi rin ako kumain.
Wala nang lasa?
Wala po.
Hindi kasi po kalilipas lang po sa amin ng
Yung nilagnat po ako,
Ah.
trangkaso nung
kaya natanggal yung panglasa ko.
Nung kala ko wala na.
2 araw pa lang po kaming
Hindi sa paglagnat.
Hmm.
hindi linagnat na parehas.
Okay. Natakot ako.
Hindi.
Kala ko po.
<chuckles> Hindi po.
Hindi po, pinanabangan po talaga nung lagnat.
Dahil sa paglagnat.
Opo.
Opo, sa lagnat.
Kasi ano, kaTechRam, pero ngayon malamig.
Napakalamig.
Paano kaya yun, eh, no?
Napakalamig nga po.
Malamig talaga, Nay, oh.
Ewan.
Hmm.
Kaya
Painitin nyo na lang mamaya, Tay.
<laughs>
oo nga po.
<laughs> Ano ba iniisip nyo?
Dagmangan.
Yayakapin.
Ah. <laughs>
Mm.
Kayo. Paano po? Paalam na kami. Para hindi
Opo,
Ah,
ko kami masyadong gabihin.
mag-ingat po. Opo, ingat po.
opo, ingat na lang po kayo.
Ano, Nay?
Maraming maraming salamat po.
Ingat po kayo.
Magpe-pray para po ano, yung lakas ng pangangatawan natin, maibibigay ni God. Hingin po natin yun.
Opo.
Ha?
Maraming maraming
Bukas po, maaga ho kami dito.
Opo, opo.
No. Thank you, Nay. Tay, thank you po.
Salamat din po.
Opo, sige po, ingat po.
Welcome po.
Maraming maraming salamat.
Salamat din sa inyong dalawa.
Salamat po sa pagmamahal sa asawa niyo. Yung pinaparamdam niyong sobra-sobrang pagmamahal sa kanya, malaking bagay yun.
Kaya nga po, gusto ko pa nga pong madagdagan pa po yung pagmamahal
Akala ka mo lagi yan eh.
Mm.
na inay.
Mm.
Lalo kung siya ay magaling na.
Asumot pa ma.
Mm. Sige tay ha. No.
Opo, sige po. Ingat po.
Bless po.
Ingat po.
Sige po.
Ingat po.
Maraming maraming salamat po.
Paano po ba yun, kuya?
Mm.
Kasama daw po kami ulit bukas.